Kakain si Dixie.
Busog ka na, tama na.
Baka natapon mo, di ba naka-pla dyan?
Hindi, kasama to dito.
Wala yun dyan.
Oh, saan yung mga kutsara?
Dito dun yun sa ano, sa puting malaki.
Sa puti daw malaki. Video.
Di dyan sa inyo? Wala kay mama?
Hmm?
Hindi gumagana.
Ayun na lang ta. Ano ba? Hindi mo gumagana. Wag i-ano ta?
Wag itagal ang kamay.
Hindi siya ito tayo electric fan.
Hindi ba pwede yung ano, tibi? Yung ganun, tutuluin.
Bawal daw, tayo rin eh. Tutulo daw.
Bangko? Musik ka.
Kailangan tataluhin.
Ayan.
Dito gaya.
Ay, ayaw.
Hindi pwede igaganda. Kasi
Naubos yung ano niya.
Teka, teka, hanap.
Hindi na pantay ang ilalim eh. Hindi na pantay siya eh.
Hindi pantay yung kahoy.
Hindi pantay. Tsaka yung kandila na.
Ay,
Patayuin mo na.
Ano yung ano?
Tayo, tayo baga.
Ayaw niya daw eh.
Meron ka pa bang...
Ayaw niya tumayo eh.
Bawal na ako. Ako magpapatayo.
Ako nga rin eh.
Hindi, siya lang.
Siya lang?
Sila magtayo.
Hindi, tapos umuuga niya.
Oo, may ano yan kasi hindi pantay eh.
Hindi pantay kasi.
Hindi pantay.
Hindi pantay. Pumantay.
Ano, kalso ng...
Sige ma, ito na lang, be. Umano na lang tayo.
Hindi pwede yan lagyan ng foil. Ipasok mo doon. Dali.
Hindi, to, kalso
Para hindi na kailangan anuhin. Hindi na kailangan.
Ah,
O kaya, dyan mo na lang din gagamitin, ma.
Hindi para.
Ayan, ano dyan na.
Ayun na.
Ayan, pwede na yan. Pwede tumutulo na.
Kasi pag tinulos yung isa,
Kapit na yan.
Bakit ito na
Lagyan natin kalso.
Sisiso.
Nagsisiso nga eh.
Hindi na kasi pantay ang kandila.
Yan, lagyan natin kalso. Alin ba yung may ano?
Dito, dito. Eto, to, to.
Sige, bitawan niyo naman.
Hindi, hindi pa siya dito.
Yan. Yan, yan.
Hindi na nagsisiso.
Ayaw dumikit kasi tingnan mo.
Hindi na pantay, oo.
Ayan
Ayun. Bitawan mo na lang bigla, Len. Huwag mo na hawakan. Yan.
Tutumba.
Tutumba, tutumba, tutumba siya.
Alalay, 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 alalay.
Kailangan.
Gusto ko pa sa bibinggo ka.
Nasa abroad po, tsaka nasa probinsya na.
Kala ko dito kayo pupunta.
Pupunta mga ate.
Kasi na lang meron.
Meron ako doon sa ano eh. Sa
Salamat.
Pero anong oras ka natulog kanina?
Pasok ka, pasok ka!
Kain na kayo.
Tubig ba dyan?
Pero hindi ko alam kung kailan yung nakaraan nila. Hindi ko na lang, hindi ko na rin yung that day, the next day.
Kahit isa lang, no?
Oo.
Kumusta si
Okay yun din.
Yan. O yan, GM, ikaw doon
Hindi, si Papa maghawak.
Ganyan? Yan, yan, yan.
Jollibee.
Ganyan? Yan, yan.
Yan. Tumong kayo dito. Nakpakita kayo.
Sama yung pusa. Si Tito to eh.
Parang meron tayong ano, remembrance sa mga
Na-reincarnate si Tito.
Ito kita ba ito?
Naging pusa na siya.
Kita, kita.
Ito, ito. Yan. Yan na.
Okay po.
Maya, dito.
Finish.
Maganda. Woo, woo, woo.
Nakayosi ako. Pag di ako nakakayosi, Makati lang siya. Hanggang dito lang naman. Kasi nagtipa-tipa na ako ganun. Pa-MRI na ako. Wala naman.
Ayan, tapos na akong pray. Sige po.
Oh, yeah, ya, mayak oh.
O, sige lang. Pansit, mother.
Tignan ko nga baka may... Tignan ko lang dito sa mga stocks. Parang kandila ang mga stocks dito. Always be there for you. <laughs> Nakita ko yung
Kasal pa tayo. Kasi pag gumaling ka na, iibahin ko yung sagot ko. Iibahin ko yung sagot ko.
Kamusta na, Tess?